Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Nakikita nyo nga pala yung mga damit na yan, abe ko, order yan ng mga taga San Fernando, Santo Tomas, San Bartolome, abe ko. Hindi ko alam kung tama na naman yung sinabi ko, Santo Tomas, San Bartolome nito, abe ko, pero alam ko, i-deliver ko yung mga damit na to, abe ko, dahil marami sila, kailangan ako yung mag-deliver, abe ko, para makita ko rin yung mga bumibili sa ating mga merch, abe ko. Di ba ang sarap sa pakiramdam, abe ko? Biruin mo, saluan da lang makanyang karakal, abe ko, 13 piraso la rin, abe ko. Ito nga pala yung araw na napeke yung pinsan ko sa 1,000, abe ko, pero ayan yung kapalit niya, abe ko. Ang daming blessing nang bumalik sa atin, abe ko. Siyempre, hindi natin makakalimutan mag-helmet, abe ko, dahil papasok tayo sa NLEX, abe ko. Ganyan katindi si Bisero, abe ko. Lawen yu naman, papalub ku ne naman keng NLEX, abe ko. Kaso sa sobrang bilis niya, abe ko, nag-exit na rin siya, abe ko. Ayan nga pala yung mga bumili sa atin ng mga merch, abe ko, ren magpainawa la, abe ko, saktong-sakto break time nila, abe ko, kaya nasa labas na yung lahat, abe ko, shout out sa inyo, abe ko.
Ayan.
Ore, abe ko, ito taga lalo.
Abe ko.
Nagsimula na silang nagbilangan na, abe ko, para ipamahagi na yung mga damit, abe ko, ren pitatagalan do reng malan tamu, abe ko, ila kanung pag-Christmas party da, abe ko, lawen yu naman pu kaswelo reng kekatamung solid followers, abe ko. Hindi ko po pinamimigay yung mga damit, abe ko, o yan, manyingil na ku, abe ko, kandara ku, e no pa maibugbi, abe ko, buri ne yata pangunutan maku, abe ko. Nagtagal pa kami sa bilangan, abe ko, uling maina ya keng mat i dara ku, abe ko, pati aku maina ku na naman keng mat, abe ko, kaya melambat kami, abe ko. Katapos ko nga pala dineliver yung mga damit sa tita ko, abe ko, tsaka sa mga kasama niya sa trabaho, dumiretso ako dito sa lolo ko, abe ko, para pasyalin na rin siya, abe ko, mekagaguti na ako na naman, abe ko. <laughs> Saktong-sakto nagpapahinga si Lolo Victor, abe ko, naistorbo pa siya, abe ko, ya, kaya wala pa mo talakad, siga ya pang maglakad, abe ko. Dahil oras na, abe ko, pumunta muna ako dito sa Guaping's Fitness Gym, abe ko, dahil may nag-order ng isang damit pa rin sa atin, abe ko, naghihintay siya dito, abe ko, dahil pinapunta ko siya dito kasi dahil hindi mapali dito, abe ko. <laughs> Pagkatapos natin na-deliver yung mga damit sa Santo Tomas, San Bartolome, abe ko, ayan, pumunta muna ako dito sa Camp Crame sa San Fernando, abe ko, para tignan yung pinsan ko, abe ko, dahil may inasikaso tayong papeles, abe ko. Habang hinihintay ko nga pala yung pinsan ko, abe ko, nakita ko yung mga bata dito, abe ko, oren, mipamuga lang batu, abe ko, mayari na ko kareng pulis kanyan, abe ko, Lungan ko keni, abe ko. Shout out nga pala sa mga kapulisan dito sa may Pampanga, abe ko, dito sa may San Fernando Crame, abe ko. Ito nga pala yung pinsan ko, abe ko, lawen yu ne, makaporma na, San Mig Lewis, abe ko. Siguro kung hindi ako nagnakaw ng manok na native at saka isang labong, abe ko, siguro kasama ko yung pinsan ko ngayon, pulis na rin ako, abe ko. Kaso masarap yung labong at saka native na manok, kaya napasubo ako nagnakaw ng manok, abe ko. Na nga, pauwi na tayo, abe ko, makanyan ya katindi bisero, abe ko, ya mung paluban da kening NLEX a Sniper 135, abe ko, with wifi, abe ko. Kaya maraming salamat sa mga sumusuporta kay Bap Soy, abe ko. Kaso ang mahirap, abe ko, e ne yata milwal i bisero dahil wala na yatang laman yung RFID niya, abe ko. Pero nung chinek nung teller, abe ko, sapak ya pa pala, abe ko, lawen yu ne man ing balance ng bisero, abe ko. 1,185 ya pa ing balance na, abe ko, kaso ayaw niyang bumuklat, abe ko, nagkamali pala yon, abe ko, yung unang sasakyan yung may balance ng 1,000, abe ko, yung sa aking balance, so yan, 199 ya pala, abe ko. Kaya sa mga staff dito sa NLEX, abe ko, shout out sa inyo. Maraming salamat, pinapasok nyo sa NLEX si Bisero, abe ko. Thank you, bye.